Ako nga pala si Alexa, twenty-three years old, at may kwentong ibabahagi sa inyo. When I was fourteen years old, sa kadahilan ng gusto ng aking mama na tumira doon para may kasama sila. Pumayag naman ako sa kagustuhan ng aking mama dahil hindi ko rin din naman sila nakakasama. Lagi kasi silang busy sa kanilang trabaho. To make story short, lumuwas na ako ng Maynila papuntang probinsya at sobrang saya ng aking lolo at lolo dahil makakasama nila ako ng matagal. Makalipas ang ilang buwan, nag-start ng pasukan. Ika nga sabi nila, ang pinaka-memorable sa lahat bilang estudyante, high school days. At totoo nga naman, sobrang saya ko sa mga panahong ito. Bilang normal na estudyante at walang kaalam-alam, nadadanasin ko pala ang ganitong sitwasyon na ang akala kong panaginip ay siyang totoo palang nangyayari. Secret Files. Bilang isang normal na estudyante, namibisi sa iba't ibang gawain. Actually, napakasayang maging estudyante. Napaka-memorable nga ika nga, diba? Grade twelve na ako sa panahong ito. At ilang buwan na lamang ay magtatapos na kami. At dito sa buwang ito, nagsimula ang lahat. Siya nga pala si Abby, ang best friend ko. Ang lagi ko kasama kapag papasok sa school. Kakulitan, kaasaran, lahat. Siya yung kasama ko. Kapatid na nga rin yung turing ko sa kanya. Sa araw-araw ba naman namin magkasama? Minsan sa bahay na rin siya natutulog, kaya hindi talaga boring yung panahong ito. One day, bigla akong napaginipan. Actually, hindi to first time dahil lagi ko siyang napapaginipan. Binabaliwala ko lang siya dahil akala ko wala lang yun. Parang wala rin namang nakakapansin sa akin. As in, lagi ko siyang napapaginipan. Lagi kong napapaginipan na tumatakbo ako na mag-isa. Kaya't kapag nagigising ako, naiisip ko na wala lang yun at hindi ko kinukwento kahit kanino. Biglang nagigising na lang ako kapag tinatawag ako ng lola ko. Apo, gising! Nandito si Abby, hinahanap ka. Alexa, saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita hinahanap ah. Hindi ka na naman nagpapaalam kahit saan-saan ka na lang pumupunta. Sabi sa akin ni Abby tila naiinis. Bakit mo ba ako hinahanap? Inatutulog lang ako dito sa bahay. Natutulog? Eh kasama ka lang namin kanina nila Ann. Ha? Anong pinagsasabi mo? Hoy, ikaw be, may nililihim ka ah. Ano bang pinagsasabi mo, Abby? Ang sarap-sarap nga ng tulog ko eh. Hoy, Alexa, natatakot na ako sa'yo ah. Baka may maligno nang nanggagambala sa'yo. Anong pinagsasabi mo? Naniniwala ka doon?
Oo, malamang nakakatakot ka. Anong nakakatakot dun? Ay nako Alexa, hindi to first time. Kailangan na nila itong malaman. Anong pinagsasabi mo, Abby? Hindi kita maintindihan. Alam mo Alexa, ilang beses ka nang natutulog at sobrang tagal. Kahit ginigising ka namin, hindi ka gumigising. Kapag gumising ka naman, hindi ka naman makausap. Tinatanong ka namin kung okay ka lang, pero di ka sumasagot. Tapos maglalakad ka na, tapos biglang mawawala. Anong nangyayari sa'yo, Bi? Bigla akong napaisip sa sinabi sa akin ni Abby at naguguluhan sa mga sinasabi niya at paano nangyari ang mga ganong bagay. Bi, nag-aalala na kami sa'yo. Huwag ka muna kayang pumasok. Magtapat ka nga sa akin, Alexa. Habang natutulog ka ba, meron kang napapaginipan? At bigla akong nabuhayan sa tanong sa akin ni Abby. At sinagot ko siyang oo. Meron akong laging napapaginipan. Pero panaginip yun eh. Imposible namang maging totoo yan. Ano bang panaginip iyon? Na naglalakad ako sa kabundukan. Ay naku Alexa, may gumagambala nga sa'yo. Ay naku Abby, anong pinagsasabi mo? Anong alam mo dun? Halika na nga at pumasok na tayo. At binaliwala ko nga ang sinabing iyon ni Abby dahil imposible nga mangyari iyon dahil natutulog lang ako at hindi ako naniniwala doon. At muli ko nga ulit na panaginipan ang bagay na iyon habang tumatakbo na tila napakasaya na hindi nakakaramdam ng anumang takot. At ang panaginip na iyon ay palalim ng palalim. At kalaunay may isang lalaking nagpakita sa akin. Bigla niyang hinawakan yung aking kamay at sinabayan ako sa paglalakad. Ako naman tong nagtataka kung sino siya. Nakatingin siya sa akin na tila napakasaya. At bigla nga ako nagising dahil tinawag ako ni Lola. Apo, kumusta ang kalagayan mo? Ang sabi sa akin ni Abby, nag-aalala daw sila sa iyo. Anong nangyayari, Apo? Lola, okay lang naman ako. Ano ba yung sabi sa inyo ni Abby? Dahil sabi sa akin ni Abby, baka may nanggagambala na sa iyo. Ano ba kay Lola? Wala yun. Ano ba yung pinagsasabi ni Abby? Dinadamay na naman kayo sa kalokohan niya. Apo, si Abby ay parang kapatid mo na rin. Kaya't hindi niya yan gagawin sa iyo, Apo. Alam ko naman, Lola. Pero wala naman ako nararamdaman sa sinasabi niya. Kaya't huwag kayo mag-alala sa akin, Lola. Okay lang ako. Mabuti naman, Apo, kung gayon. Huwag kang magdadalawang isip na magsabi kung ano may nararamdaman mo, ha? Nag-aalala tuloy kami sa iyo.
Opo, Lola, huwag kayong mag-alala, magsasabi po ako. Magpapahinga muna ako, Lola, parang napagod ata ako sa school kanina. O sige, ewan muna kita. At muli akong humiga sa aking kinahihigaan. Nang ilang sandali lamang, ay muli kong napaginipan yung panaginip kanina. Habang naglalakad ay tinanong ko yung lalaking kasama ko. Wait, teka lang. Sino ka? At nagpakilala naman siya sa akin.
Ako nga pala si Jordan.
Bakit ka nandito?
Ako? Dito ako nakatira eh.
Seryoso ka ba?
Oo, dito ako nakatira. Ang ganda, di ba? Gusto mo ba dito?
Bigla akong napaisip sa tanong niya. Actually, ang ganda nga dito. Parang napaka-peaceful. At ang saya-saya pa at hindi ko rin maintindihan bakit ang gaan ng loob niya sa akin.
Halika, may papakita ko sa'yo. Tiyak na alam ko magugustuhan mo.
At pinuntahan nga namin ang lugar na iyon. At sobra akong nahanga dahil sobrang ganda talaga. Na ngayon ko pa lang siyang nakikita. Wow, ang ganda naman dito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Di ba sabi ko nga ba sa'yo magugustuhan mo eh. Actually, nahuli na nga tayo kasi lumubog na yung araw. Hindi mo nakita ang totoong ganda.
Sigurado ka ba? Kailan ko ulit siya pwedeng makita?
Susunod na araw, babalik tayo dito.
Oy, talaga ba? Sige ah. At nagising ako ng pagkaumaga na tila napakasaya ng panaginip na iyon. Isip ko nga sana mapanaginipan ko ulit dahil napakaganda talaga ng lugar na iyon. Habang naglalakad papunta sa school, nakasalubong ko si Abby. At tila meron siyang napansin sa akin. Ang saya mo ah. Oh, Abby. Bakit ang saya-saya mo? Dahil meron ako napaginipan. Sobrang ganda ng lugar. Ni hindi mo nga ata makikita dito sa lugar na to eh. Alexa, binabalaan kita sa panaginip mo ah. Ano ka ba, Abby? Panaginip yun. Teka, ano ba yung kinakamot mo dyan? Kinamot ko to pagka-umaga. Napakamot ko ata napakalakas kaya namula. Halika na nga, pasok na tayo sa room. Pagkatapos ng aming klase, napaka-excited ko kasi matutulog na naman ako at mapapaginipan ko na naman yung bagay na iyon. Kaya't nai-excite na naman ako habang nakahiga sa kwarto. Pero bago ang lahat, napansin rin ni Lola na namumula yung mga kamay ko. Apo, ano nangyari dyan sa kamay mo? Ah, kinamot ko to kagabi, Lola. Napalakas ata. Pasok na po ako sa kwarto at magpapahinga. O sige, lagyan mo muna ng langis yan. Yung gamot dyan para hindi na lumala. Sige po, Lola. Pero hindi ko sinunod yung sinabi sa akin ni Lola. Bigla akong humiga. At muli ko napaginipan na nakaputi ako na damit habang tumatakbo na tila napakasaya. At muli kami nagkita ng lalaking kausap kong nakaraang araw.
Uy, nakita ulit tayo. Parang nakakapagtaka ah. Parang sunod-sunod na araw na lagi tayong nagkikita.
Anong pinagtataka mo dun? Ayaw mo ba? Ayaw mo ba ako makasama?
Hindi naman. Actually, gusto ko nga na lagi na lang pumupunta rito. Ang ganda kasi.
Pwede naman. Gusto mo, dito ka na lang eh. Nakakalungkot kasi mag-isa lang ako dito.
Uy, sigurado ka ba? Mag-isa ka lang dito?
Oo, kaya ang gusto ko lagi kitang kasama eh.
At bigla kaming tumahimik.
Tara, nandito na tayo.
Wow, ang ganda nga dito! Saang lugar ba to?
Dito, sa mundo ko. Dito mo lang makikita sa mundong ito. Pwede tayong manirahan dito.
Ha? Bakit ako?
Alam mo, Alexa, simula nung nakilala kita, hindi ka na nawala sa akin. Lagi nga kitang binabantayan eh. Gusto ko lagi kitang nasisilayan. Kaya't hindi ko alam kung anong gagawin ko pag dumating yung araw na iiwan mo ako.
At bigla ako napatingin sa kanya. Nakikita ko sa mga mata niya yung lungkot sa tuwing sinasabi niya ang bagay na iyon. Actually, sa panahong ito, tila nahuhulog ako sa kanya. Na parang siya na yung lalaking hinahanap ko sa mundo. At bigla ako napangiti sa kanya at tinanong yung bagay na, may gusto ka ba sa akin?
Oo, Alexa, gustong gusto kita. Ikaw ang gusto kong makasama sa habang buhay at bubuo ng pamilya.
At bigla niya akong yinakap after niyang sabihin ang bagay na ito. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko sa araw na ito. Na tila naguguluhan ako at natatakot. Dahil sa isip ko isa lamang itong panaginip.